Tara guys, mag-P S A office muna tayo. Dito lang po ito sa may East Avenue, Diliman, Quezon City. Makikita niyo po itong maliit na karatula lang ito at may iskinita pong papasok. Kukuha po ako ngayon ng mga birth certificate ng mga anak ko at ng marriage contract namin. Maraming copy po yung gagawin ko kaya dito po ako pumunta sa head office para mapamura. Dahil kung magpapaship po ako, eh meron pa pong bayad. Bawat isang piraso po eh may additional fee pa para sa shipping. Eto guys, sa loob po ng complex ay may iba-ibang building pero hindi po dyan ang kuhaan ng birth certificate. Dun po sa likod. At super blessed ang lola nyo dahil ang sabi ng mga guard, mahirap daw pong magpark dito. Kaya kung pupunta kayo, mag-commute lang kayo at huwag kayo magdadala ng sasakyan. Sinuwerte ang lola nyo at pinagpala ng Panginoon at dito po talaga ako sa loob nakapag-park. Kaya eto guys, donyang donya sa harap po mismo ng kanilang office ako nakapark. Kaya eto ang ngiti ko ay hanggang tenga, nakalimutan ko nang mag-ayos ang buhok.
Kuha na tayo. Mukhang walang masyadong tao, kaya tara na, tingnan natin.
Pagdating nyo po dito, hindi po muna kayo dediretso sa itaas. Dito po ang punta nyo sa silong. At iikot po tayo papunta sa likod. Doon daw po ang kuhaan ng form at mag-fill up po muna tayo.
Kuha muna tayo ng application form dito para sa birth, marriage, CENOMAR, death, at kung ano-ano pa.
F Y I, kailangan daw po ay may online booking bago po kayo pwedeng mag-apply. Pero kung meron po kayong national I D, eh dire-diretso na at pwedeng mag-apply at mag-walk-in lang. At kung wala naman po kayong national I D, pumunta muna kayo sa upper floor at doon po kayo mag-apply. Makukuha naman po kagad ang national I D at pwede na po kayong mag-apply dito. Pagkatapos nyo pong mag-fill up, eh, papipilahin kayo dyan at i-check ang inyong mga form. At dito na po tayo, paakyat na po ito sa second floor.
Bawal po ang may companion. Kaya yung anak ko kahit kukuha, ako lang po ang aakyat.
Pwede naman daw pong ako na lang dahil nanay naman ako. Ito na po ang number ko at papunta na po tayo sa encoding. Sumide trip muna ako at nakita ko dito nga po pala eh, pwedeng mag-apply ng national I D. Pag may national I D na, tsaka po kayo bababa para naman po mag-apply ng birth certificate. At syempre naman, priority dito ang senior, P W D at pregnant. Hindi po ako pregnant. Pila na naman po para sa encoding. I-check nila kung tama yung nakasulat sa form at kung nasa data kayo. Pagkatapos niyan, eh pila na naman po para sa cashier. Tumatanggap po sila ng cash at GCash. Pwede rin po yata ang Paymaya. Laki po ng natipid ko dahil online po ay three hundred sixty-five per copy. Dito po ay one hundred fifty-five lang at hihintayin lang po natin.
Done na. Akyat na tayo sa second floor. Ayan, tapos na ako dito sa baba. Ay, third floor na pa pala.
Side trip po muna tayo at kukunin ko po yung temporary I D ng mga pamilya ko dahil meron na po akong screenshot.
Yes, sa wakas, nakuha ko na yun sa mga mag-anak ko. Eto po, oh. Pwede po kumuha dito.
Para po sa mga hindi pa nakakapag-apply ng National I D, pwede po kayong kumuha dito at makukuha nyo na po kagad ang inyong temporary National I D. At para naman po sa mga nakapag-apply na ng National I D, eh pwede po ninyong dalhin dito yung paper na may Q R code nung tayo po'y nag-apply noon. Makukuha na po ninyo ang inyong temporary I D.
Yan guys, pag hindi po tinanggap yung national I D ninyo, uh, actually guys, pwede siyang kunin dito. Ayan, pag meron ho kayo neto, papalaminate nyo na lang po. Kapag po may hindi tumanggap ng national I D ninyo, ayan po, meron pong penalty. three to six years imprisonment at saka may tatlong milyon na babayaran at saka makukulong pa. I-report lang po dito kapag hindi tinanggap yung national I D ninyong papel.
Heto guys, tapos na po tayo sa floor na ito at balik po tayo sa ating mga certificates.
Diyan na po sa taas ang claiman, aakyat na mun po tayo.
Pila na naman po para maklaim ang ating mga certificate. Make sure po na ready na ang ating mga resibo at napirmahan na ang ating mga forms at ang ating mga letter of authorization. Eto na guys, nakuha ko na!
Medyo matagal, inabot po ako halos ng almost one hour, pero done na po tayo. Kaya eto guys, baba na, baba na. At bago po magkalimutan, huwag po natin kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga uploads ko. Bye-bye!
Tuwang-tuwa ang lola nyo dahil malaki ang natipid ko.
Natapos na. Nasa labas na ako. Lipas ang ilang taon, ngayon lang po ako nakabalik ulit dito. At eto, done na tayo.